Isang tapat na pag-amin ang ginawa ni Janine Gutierrez hinggil sa sakit na dulot ng pagwawakas ng kanyang relasyon kay Paulo Avelino. Sa isang panayam, isiniwalat ni Janine na hindi niya talaga inasahan ang naging takbo ng kanilang ugnayan noong mga nakaraang taon. Ayon sa kanya, ang kanilang pagkakaalam sa isa't isa at ang pagtingin ng iba sa kanilang relasyon ay tila nagturo ng isang malalim na koneksyon na hindi naman talaga natuloy. Hindi madali ang pinagdaraanan nila sa kanilang relasyon. Madalas, ang mga tao sa paligid nila ay nagkaroon ng ideya na magkasintahan na sila dahil sa kanilang malapit na relasyon at mga ipinapakitang pag-uugali. Ang mga lumabas na balita at chismis ay nagbigay ng impresyon na mayroong seryosong ugnayan sa pagitan nila, ngunit sa kabila ng lahat, hindi ito naging totoo. Ayon kay Janine, ang kanilang relasyon ay puno ng complications. Sa isang banda, nakapagpaalam naman sila ng maayos sa isa't isa, ngunit sa kabila nito, hindi maikakaila ang sakit na dala ng hindi pag-usbong ng kanilang pagmamahalan. Ang pag-amin na ito ay nagpapakita ng malalim na emosyonal na aspeto ng kanyang pinagdaraanan, at ang hirap na dulot ng pagkakaroon ng isang relasyon na hindi umabot sa inaasahang dulo. Dahil sa mga komplikadong sitwasyon, hindi madali para kay Janine na harapin ang katotohanan na hindi nila naabot ang inaasahan nilang pagsasama. Minsan, kahit gaano pa man kalalim ang pakiramdam ng isang tao sa isang relasyon, maaaring hindi ito magtagumpay ayon sa plano. Ito ang isa sa mga leksyon na natutunan ni Janine sa kanyang karanasan sa relasyon nila ni Paulo. Tulad ng sinabi ni Janine, hindi naman ibig sabihin na wala na silang magandang relasyon matapos ang paghiwalay. Ang pagkakaroon ng maayos na pagpaalam sa isa't isa ay isang mahalagang aspeto sa pagwawakas ng isang relasyon. Ipinapakita nito na sa kabila ng kanilang pagkakahiwalay, may natirang respeto at paggalang sa isa't isa. Gayunpaman, hindi maikakaila na ang emosyonal na sugat dulot ng pagkakaroon ng hindi matagumpay na relasyon ay mahirap gamutin. Ang pahayag na ito ni Janine ay nagpapakita ng kanyang pagiging bukas at tapat sa kanyang nararamdaman. Ang kanyang pagkakaroon ng tapang na ibahagi ang kanyang saloobin sa publiko ay isang paraan ng pagproseso ng kanyang emosyonal na sakit at pagharap sa mga pagsubok na dulot ng kanilang relasyon. Sa huli, ang kanyang karanasan ay nagbibigay ng panggising sa maraming tao na hindi lahat ng relasyon ay nagtatapos sa inaasahang masaya at matagumpay na pagsasama. Ang kanilang relasyon ni Paulo Avelino ay maaaring magturo sa iba ng mga aral sa buhay pagdating sa pagmamahal at pagkakaunawaan sa pagitan ng magkasama. Ang hindi pagkakatuloy ng kanilang ugnayan ay isang paalala na sa bawat relasyon, hindi maiiwasan ang mga pagsubok at complications. Mahalaga pa ring matutunan ang pagtanggap sa katotohanan at paggalang sa desisyon ng bawat isa. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, umaasa si Janine na ang mga natutunan niya mula sa karanasang ito ay makakatulong sa kanyang personal na paglago at sa mga darating pang aspeto ng kanyang buhay.
Ang kanyang pagiging bukas sa kanyang mga karanasan ay nagpapakita ng kanyang lakas ng loob at kagustuhang magpatuloy sa buhay, kahit na may mga sugat na kailangang paghilumin. Ang pagbabahagi ni Janine Gutierrez ng kanyang karanasan ay isang mahalagang hakbang sa pag-unawa sa tunay na kalagayan ng mga relasyon at sa pagharap sa mga emosyonal na hamon na dala ng mga ito. Ang kanyang kwento ay nagsisilbing inspirasyon sa iba na patuloy na magpursige at maghanap ng pag-asa, kahit na sa gitna ng mga pagsubok at pagkakahiwalay. Ano ang sa inyo sa balitang ito?